Bakit mo sa akin itatanong?
Ay, ba't biglang nawala po?
Hindi naman ako ang chairman ng Blue Ribbon Committee.
Ah, ganun ba? Hindi, baka kakulo sa kapulungan ninyo, miyembro ng ano, hindi ba napag-usapan?
Eh, sila lang ang nagbibigay ng schedule eh.
Oho.
Malalaman na lang namin kapag ka sila ay nagpalabas.
Ah, doon sa pinakahuli na pagdinig last week, in-expect natin ay merong isang pagdinig dapat this week, pero hindi ho pala natuloy, yun ho. Ang tanong nila, merong magtatawag kasi may lumabas ng balita, na ewan ko kung nabasa mo, na baka daw magpalabas na ng initial resolution ng komite at baka hindi na magpatawag ng pagdinig ang Blue Ribbon, sir.
Wala, di ba? Paano mangyayari yun? Eh, yun lamang mga binanggit ni Chairman Panfilo Lacson ng Blue Ribbon Committee.
Opo.
Eh, halos sa 10, dalawa pa lang ang natawag eh. Mahigit na 10 yung mga in-implicate niya ron ng mga construction companies.
Ah.
Yung SunWest, nabanggit doon.
Opo.
Yung Third Star, nabanggit doon.
Opo.
Yung Ed Marie, nabanggit. At napakarami pa ng iba-ibang personalidad.
Oho.
Ibig ba sabihin eh, naging subject matter ng kanyang maramdaming privilege speech na kompleto ang cinematography.
Privilege speech. Oho.
May sound effects, meron pang screenplay.
Sound effects.
Oho.
Ibig sabihin, hindi napapasadahan yung mga yon?
Eh baka kasi
Eh, ang pagkakarinig ko, Sen, ay may hinihintay na ebidensya o testigo,
O, nasa kanya yun eh.
ah, oo nga, no, na-interview siya.
something, di ba?
Mukhang baka daw po may mga hinihintay pang development.
Development, oo.
Kung wala naman daw pong bagong development, eh baka...
Hindi, ang sinabi niya, nabasa ko rin yun sa social media eh.
Opo, oho.
O tsaka kasi parang in-interview siya. Eh, tingnan natin nga niya kung merong masustansyang darating.
Opo.
Paano malalaman kung may darating na masustansya kung hindi mo ipatawag yung mga binanggit mo sa privilege speech mo?
Mhm.
Ako, kung yun ang kanyang pinasadahan sa kanyang privilege speech na dalawang beses yun, inaakala ko na matimbang para sa kanya yun. Eh, ano ba hinihintay niya? Bakit hindi niya tawagin lahat yung mga nabanggit doon?
Mhm.
Hindi pa natatanong eh, ano ho?
Wala nga, kamukha nung SunWest na lumalabas sa mga records. Ito ay isang kumpanya na in-establish ni Zaldy Co. O eh, sa napakaraming pagkakataong nabanggit ang pangalan ni Zaldy Co, yung kanyang kumpanyang itinatag ay hindi man lang tatawagin.
Oo.
O, eh, baka magtaka yung mga kababayan natin, bakit gano'n?
Open-ended kasi, no? Nung natapos yung huling hearing, walang sinabi kung kailan yung susunod eh.
O eh, paano, nung itong huling hearing, merong lumabas na isang napakatibay na ano, yung ating witness, di ba?
Oho. Ah, si retired Major.
Ay, yun na ba yung pinakahuli? Yung
Yun yung
Oh, si retired
kay...
pinakahuli.
Major, ano, Master Sergeant Orly Guteza.
Oo nga, no?
Oho.
Oo, hindi ba?
Opo.
Apaka...
Wala naman silang itinanong eh. Nung makita nila siguro na, teka muna, credible ito ah.
Oh, marami po kasi na-shock, nabigla ata doon sa statement niya.
Oo, eh, ang dami nila ron, ba't di sila magtanong? Nakahanda naman sumagot yung witness.
Ah, hindi, ang problema daw kasi ata, peke daw yung notaryo. <laughs> Kaya ayaw na lang tanungin.
Bakit? Yung notaryo ba ang ano? Ang issue ba doon yung notaryo o yung isiniwalat niya?
Oho.
Yung kanyang sinumpaang salaysay? Di ba yun, di ba doon nakapako lahat ang pinag-uusapan?
Oho.
Mali ba yung mga sinabi niya? Di ba maliwanag kung gaano, napakaliwanag ang pagkakasabi niya? Siya lamang ang tanging witness na talagang nag-connect mula kay Zaldy Co hanggang kay Speaker Martin Romualdez. Paano nalilihis yun? Di ba dumiretso ron?
Ah.
O eh, bakit hindi pa natatapos ang <clears throat> hearing? Eh, kalagitnaan pa lang, umalis na siya.
Aha.
Iniwan doon yung vice chair niya, si Senator Erwin Tulfo.
Aha.
Ibig sabihin, hindi siya interesado na magtanong.
Oo, ganun ang implikasyon. No, sir?
Di ba?
Oho.